Sa edad na lampas 60, hindi lang pampapreno ng gutom ang mga buto. May ilang delikado kapag mali ang paghahanda o paglunok at may apat namang dapat kainin araw-araw para tulungan ang puso, buto, kalamnan at bituka. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. Sa script na ito, ilalatag ko ang apat na buto na delikado at apat na buto na mainam kainin araw-araw, kasama ang bakit, kanino dapat mag-ingat, at eksaktong paraan para gawing ligtas at kapaki-pakinabang sa tunay na buhay. Tapusin hanggang dulo, may isang linggong starter plan at safety checklist. Unahin natin ang apat na buto na delikado, iwasan o gamitin may babala. Una, buto ng santol. Maraming Pilipino ang nakasanayang lunukin na lang ang buto ng santol. Pero sa seniors, ito ang madalas na sanhi ng bara o sugat sa bituka. Ang buto ay makinis pero matigas at pwedeng kumayod o tumusok sa bituka. Kapag naipit, pwedeng humantong sa impeksyon at operasyon. Lalo na tong delikado sa may mahina ang paggalaw ng bituka, diverticulosis o naka-blood thinners, mas madaling magdugo. Paalala, huwag lulunukin ang buto ng santol. Iduraan at siguraduhin wala sa sabaw o sinigang na pinaglagaan ng santol ang mga buto kapag isinasalo. Ikalawa, apricot kernels o buto ng apricot at mga amygdalin latril na pinalalabas na natural. Kapag ginata o dinurog, ito'y may cyanogenic compounds na maaaring maglabas ng cyanide, delikado sa puso at utak. Kahit maliit na dami ay pwedeng magdulot ng sakit ng ulo, hilo, pagsusuka, palpitasyon, at sa malala, paghinga na mababaw. Lalo itong mapanganib sa seniors at sa umiinom ng maraming maintenance. Paalala, iwasan ang pagbili ng apricot kernels bilang merienda o gamutan. Ikatlo, mga buto ng mansanas, kahel na may buto at cherry pits kapag sinasama sa blender at ginigiling sama ang prutas. Ang iilan na hindi nababasag ay lumalabas lang sa dumi. Pero kapag marami at nadurog sa blender, pwedeng maglabas din ng cyanogenic glycosides. Hindi ka dapat kabahan sa aksidenteng 1 hanggang 2 buto, pero iwasan ang ugaling isama ang maraming buto sa shake o juice. Linisin at tanggalin ang mga buto bago i-blend.
Ikaapat, buto ng langka o jackfruit seeds kapag hilaw. Kapag hilaw o kulang sa luto, may anti-nutrients tulad ng trypsin inhibitors na pwedeng magdulot ng kabag, pananakit ng tiyan at sa sensitibo, pagsusuka o pagtatae. Ligtas ang buto ng langka kung lubusang pinakuluan o ni-steam at binalatan. Kung may gout o taas uric acid, i-rotate at huwag araw-araw dahil maaari itong magpabigat sa sintomas sa ilan.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag ding kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ngayon, ang apat na buto na dapat kainin araw-araw, may tamang dami at anyo. Una, butong kalabasa, pumpkin seeds o pepitas para sa magnesium, zinc at healthy fats. Si Tatay Nestor, 71, laging namumulikat sa gabi nang nagdagdag ng isang maliit na dakot, 1 hanggang 2 kutsara, ng inihaw na pepitas tuwing hapon, humupa ang pulikat at gumaan ang tulog, kasabay ng sapat na tubig. Ang magnesium ay pangrelax ng kalamnan at ang zinc ay pabor sa immune at balat. Paano kainin? Budburan sa lugaw, oatmeal o gulay. Iwasan ang sobrang alat. Paalala, sa chronic kidney disease, bantayan ng dami, mataas din sa phosphorus. Kumonsulta sa doktor o dietitian para sa limit. Ikalawa, linga o sesame seeds para sa calcium at lignans na pabor sa buto at ugat. Si Aling Feli, 69, pinalitan ang alat ng ulam ng dinurog na linga, gawing gumasyo, linga plus kaunting asin, at dagdag sa gulay. Mas kontrolado ang presyon at hindi sabog ang alat. Paano kainin? Isang kutsarita na linga na light toast, huwag sunugin, at budbod sa pechay, kangkong, tokwa o isda. Kung may pustiso o hirap nguyain, durugin o gawing tahini para mas madaling lunukin. Paalala, kung naka-blood thinners, okay ang linga pero iwasan ang biglang sobra. Panatilihing pare-pareho ang dami araw-araw. Ikatlo, chia seeds para sa fiber at plant omega-3 o ALA na pabor sa bituka at puso. Si Lola Minda, 74, constipated, nang gumawa ng chia gel, isang kutsarang chia plus 3 hanggang 4 na kutsarang tubig, pahintuin 10 hanggang 15 minuto at inihalo sa plain yogurt o lugaw, naging regular ang pagdumi.
Ang fiber ng chia ay nagpapabagal ng asukal, nagpapabusog, at tumutulong sa kolesterol. Paano kainin? Isang kutsara kada araw. Ibabad muna para iwas kabag at para mas ligtas sa lalamunan. Paalala, kung umiinom ng maraming gamot sa umaga, ilayo ng 1 hanggang 2 oras ang chia, nakaka-alter ng absorption sa ilan. Sa CKD o heart failure na may fluid limit, isaalang-alang ang dagdag likido ng chia gel, sumunod sa payo ng doktor. Ikaapat, flaxseed o linseed para sa omega-3 ALA, lignans at fiber na pabor sa kolesterol, presyon at bituka. Si Kuya Peds, 70, inihahalo ang isang kutsarang ground flax sa oatmeal, mas dahan-dahan ng asukal at mas busog hanggang tanghali. Dahil matigas ang balat ng flax, dapat giling o ground para masipsip ang benepisyo. Paano kainin? Isang kutsarang ground flax per day sa oatmeal, lugaw o gulay. Itago ang giling sa kasera na may takip sa ref para iwas rancid. Paalala, gaya ng chia, ilayo ng oras ng gamot kung kinakabahan sa absorption. Sa CKD o GI sensitivity, magsimula ng half kutsara at dagdagan unti-unti. Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo.
Mapapansin mo ang pattern. Ang delikado ay yaong nilulunok ng buo, santol, gamot ang tingin, apricot kernels, sinasama sa blender at dinudurog ang maraming buto, apple or cherry, at hilaw, di lutong buto ng langka. Samantala, ang mainam araw-araw ay yaong may mineral at mabuting taba, butong kalabasa, linga, chia at flax kapag tama ang dami at handa, toasted, dinurog o ibinabad para ligtas lunukin at masipsip ng katawan. Gawin nating praktikal sa loob ng 7 days, i-rotate ayon sa tiyan at gamot. Araw isa, umaga, lugaw na may isang kutsara ground flax, dahon ng pechay. Hapon ay 1 to 2 spoons pepitas na walang alat. Araw dalawa, umaga ay plain yogurt plus chia gel, isang kutsarang chia ibabad, plus papaya. Tanghali, gulay na may dinurog na linga. Araw tatlo, umaga ay oatmeal plus 1 to tablespoon ground flax. Hapon ay pepitas. Iwasan ang anumang prutas na blender na may maraming buto at hindi nahihiwalay. Tanggalin muna ang buto, mansanas or cherry. Araw apat, umaga ay kape o tsaa pagkatapos ng gamot. Merienda ay chia gel sa tubig kalamansi. Tanghali, gulay na may linga.
Araw 5, umaga ay lugaw na may sardinas, budbud ay pepitas, isang kutsara, at hapon ay flax sa saging na saba, durog, maliit lang. Araw 6, umaga ay oatmeal plus chia gel, tanghali, tokwa na may linga. Hapon ay pepitas. Araw 7, piliin ang dalawang paborito, halim, flax at linga, at panatilihin ang isang kutsara bawat isa, obserbahan ang kuyan at pagdumi. Safety checklist para sa seniors, lalo na kung may maintenance. Huwag lulunukin ang buto ng santol, huwag bibili ng apricot kernels bilang merienda or gamot. Huwag i-blend ang prutas na may maraming buto at hindi nahihiwalay. Tanggalin muna ang buto, mansanas or cherry. Jackfruit seeds. Kainin lang kung lubsang nilaga o ni-steam at binalatan. I-rotate kung may gout. Chia at flax. Ilayo ng 1 hanggang 2 oras sa gamot, lalo na sa umaga, kung gusto mong iwasang abala sa absorption. Magsimula sa maliit na dami at paunti-unting dagdag. CKD or heart failure. Limitahan ang pepitas at linga ayon sa payo, phosphorus at potassium, at bantayan ang dami ng chia gel kung may fluid restriction. Pustisa o hirap lumunok, piliin ang ground or soaked, giling na flax, ibinabad na chia, dinurog na linga. Iwas sa buong buto na matitigas. Kapag may paninikip ng dibdib, tuloy-tuloy ang pagsusuka, matinding pananakit ng tiyan o hindi normal na pagdumi matapos lumunok ng buto, magpatingin agad. Kung may natutunan ka, i-comment ang "buto na panangga" at isulat kung aling dalawang good seeds ang sisimulan mong idagdag bukas at aling delikadong buto ang iiwasan nyo sa bahay. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at kapitbahay. Baka ang simpleng hindi paglunok ng buto ng santol at pagdagdag ng isang kutsarang flax o chia sa umaga ang mismong hakbang na magpapagaan ng tiyan, magpapakalma ng presyon at magpapalakas ng lakad. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot at kondisyon ng bawat isa. Ang mga payo rito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng personal na gabay ng doktor o dietitian. Kung may kidney disease, gout o problema sa paglunok, humingi ng personal na payo bago dagdagan ng buto sa araw-araw. Sa tamang iwas at tamang pili, 4 delikado out, 4 panangga in, unti-unti mong binubuo ang plato para sa mas mahabang buhay at mas malakas na katawan.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.